Good siya. Ah, siya na lang, day. Siya na lang.
No, no, uh, I put cheese.
Siya na lang, day.
I want paper bag.
<laughs> Biskot, day. Ay. <laughs> Yan. Na-exit. Mm. Adiri. Okay. Para akong baliw dito nasa labas. Ayan oh, ayaw mabuksan. <laughs> Grand Hyatt. Nasa Grand Hyatt po ako. Ayan oh. Nasa hotel, ang laki sobra. Ayan oh, Grand Hyatt. Ang laki na sobra ng ano dito. Hindi ko mabuksan yung iwan ba? Wala pa naman katao-tao. <laughs> Alright. Aywa, dito na ako. Makaris ako dito, oh, di ba? Ayan, ang siya. Oh, pwede na ako dyan langoy. Ayan, di, pwede pala ako dito. Ayan. Ayan siya, guys. At saka, wow. Ayan, dito ako sa Royal Hyatt. Wedding ng ang anak ng amo ko na lalaki. Yan. Buksan natin yung ano nila, guys. Ayan, daming mainom. Ayan, mayroong coffee. Mag-coffee na lang tayo kasi wala tayong lunch. Ah, daming nuts, oh. Di ba?
Ayan na lang, anuin natin guys. Ayan, inumin natin. At saka mayroon silang coffee mate. At saka ano to? Organic chocolate dark. Ayan. Ano muna ako? Mag-charge. Charge tayo. Ayan guys. Ayan. Dito ako sa hotel. Hotel ng Royal Hyatt. Because when I come, when I come here, I cannot open. So, may dumating, nagdala ng prutas. Ayan na. Yan lang prutas nila. Yan lang prutas nila. Walang saging guys. Ayan, magandang tanawin dito, di ba? Ayan na. Ayan. Maganda ang tanawin. Kaya, dito ako muna sa kwarto. Apat na kwarto ang kinuha nila. Kasi ano eh, dami kami. Kaya, tapos, yung mga anak niya, mayroon ding mga anak na. Kaya, ayan, apat na kwarto kinuha ni amo. Kaya, dito muna ako mag muni-muni sa ibang kwarto. Ayan guys. Ah, dalawang ano yan. Malaki, parang malaki ata to. Ay, ay doon sa ano kabila, parang double. Ganda yung tanawin doon. Sa baba. Tapos, nagutom na ako eh. twelve thirty kami nandito, wala pang kain. Tingnan natin kung anong laman dito. Oh my goodness. Mayroong mga ano. Mayroong nip. O yan oh. Tapos mayroong smoked almond. Tapos may roasted. May, oh, that is good. Yan, ganda tingnan talaga doon ang view niya. Yan lang ang naka-super. Naka-super ganda talaga. Ayan o. Tsaka doon. Ayan o. Grabe. Ah, tsaka dito, pahinga muna ako guys. Kasi sabi ng amo, pahinga daw muna ako kasi mamaya baka daw mabisi na. Kasi may kasalan kasi ng anak niya guys. Kaya dito ako. Alam nyo na, pag sa kanila may kasal. Kaya dito muna ako matutulog.
Ay, ay. Iwan na. Cellphone ko. Ito pala sabi niya. Ay, ito, ito.
لما تاخذ درجك أحيانا ما تبي أبوك يشوفها، لما ما.
Sa merong mga milas.
Siya. Ah, siya na lang, day. Siya na lang. Siya na lang, day. Siya. Ah, siya na lang, day. Siya na lang.
Okay. Naog na sad ta sa baba, magkuha na pud ta og mga anak ni amo. Hay. Paita pa ning dugay pa ning elevator, asa dapit ani ang naiupat sila kay elevator, ga rounding rounding nako kay nay nagpaabot nako sa gawas. Asang able? Able ang dire. Okay, M two. Ay, M M one pala guys, M one, sorry. Mali. Bakit? Ala, pababa na ako sa M one. Kunin ko yung anak ni amo, yung ikakasal. Ayan, tama na guys. Ay, mag-ano muna ako, pahinga. Ayan o. Oh. Yan ang pahingahan ko. Gusto kong kakain. Gutom din. Pahinga muna tayo. Hmm. Alas na.
Naantok talaga ako. Tapos gutom ako. Eh, twelve thirty pa naman kami pumunta dito. Hanggang ngayon, no, ano nang oras, hindi pa kami kumain ng tanghalian, guys. Gutom. Tapos, ano man to? Pre ba to? Kaya kukunin natin to. Hmm. Mayroong chocolate. Wala man silang ano, wala man silang Nescafe. Coffee mate lang. Coffee mate. Yun lang, coffee mate. Wala silang ano. Wala silang iba. Okay, tumawag si amo. Hello? Salam, madam. Na- Sorry, madam?
Reception.
Eh?
وبعدين go up, you will see طلبات for you.
Ah, okay, madam.
Yeah.
Ah, salamat. Mayroon akong talabat daw. Mayroon akong talabat, kaya baba muna ako, guys. Nagtalabat na naman. Hindi naman ako sabi na mag... Ay. Mayroon silang order para sa akin. Tingnan natin. Baba na naman ako. Ay. Thank you.
Hello, madam.
<laughs> Mayroong talabat daw. Baba na naman ako. Mm. Ito ang trabaho ko dito. Baba, akyat. Baba, akyat. Dinala lang sa hotel, magbaba akyat ako. Ayan, sarado na. Baba, akyat, baba, akyat. Ayan, punta ko ng baba.
Bell. Also, don't forget to like, comment, and share.
Thank you for watching my video.